Yes, mayroon lang tayong topic dito sa ano? Dito sa ginawa nitong dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ha? May ginawa si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ba ay kaaya-aya sa mga tao? Alam niyo ba ang ginawa ni Pangulong Duterte doon sa isang OFW? Ganito ba kasama si Duterte? Hindi ko kinakampihan si Duterte dito. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte, hindi ko kinakampihan dito. Ito ba nang siya ay presidente, may ginawa ba ito? Ano bang ginawa nito? Ha? Bakit ginawa niya ito? Napaka, ano mo, Pangulo, dating Pangulong Rodrigo Duterte, ha? Ano ba pinagagawa mo? Ba't ginawa mo ito sa ating OFW? Tapos sinasabihan ka na gumagamit ka daw ng... Ito, panoorin natin na lang para makita natin kung gaano matutuwa ka ba sa ginawa niya o mabubuisit ka sa ginagawa niya. Ha? Ano bang ginawa nitong dating Pangulong Rodrigo Duterte sa bayan? Ba't hindi natin ipakita kung may ginawa ito? Kung may ginawa siya dito sa atin sa bayan ng ito. Nang naging pangulo siya ng bansa, ano bang ginawa nito? Panoorin nga natin kung ano ginawa nito.
2 dekadang nagtrabaho bilang kusinero sa Middle East si Roderick Aguinaldo. Pero nasangkot siya sa pagpatay sa isang Pakistani sa Bahrain. May 2017 nang hatulan ng korte si Roderick ng kamatayan.
Para pong ano, tumigil yung mundo namin mag-ina. Bilang nanay po, mahirap po na sasabihin mo sa anak mo na wala, baka hindi na dumating yung papa.
Maraming nilapitang opisyal si Nanay Francesca para idulog ng tulong si Roderick. Isa sa sinubukan niyang kontakin si Senador Bong Go na nooy Special Assistant to the President.
Gumawa na ho kami ng sulat po, address to the King. Nandiyan na ho, dala ko na po yung sulat. After po natin nagkausap, pinirmahan na ho ni Pangulong Duterte.
Yan yung ginawa ng Pangulong Duterte.
Ayaw ko pong mangako, pero po gagawin po ng gobyerno, ni Pangulong Duterte, sa abot po ng aming makakaya po.
June 2019, isang taon mula nang unang sumulat si Pangulong Duterte kay King Hamad bin Isa Al Khalifa ng Bahrain, ibinaba sa life imprisonment ang naunang hatol na bitay kay Roderick. Muling sinulatan ng Pangulo ang hari ng Bahrain para naman sa panibagong hiling na pardon para kay Roderick.
Pagbukas ng pintuan, it was the king himself who welcomed us. He said that his friendship with the president is very important. And he also recognized ang contributions ng Filipinos sa Nation building ng Bahrain.
Nitong Enero, pinayagan ng asawa at dalawang anak ni Roderick na mabisita siya sa kulungan sa Bahrain. Bago sila umalis, nakausap pa nila si Pangulong Duterte. Wala pang isang taon mula nang maibaba sa life imprisonment ang hatol na bitay, nakalaya si Roderick Aguinaldo matapos na mabigyan ng royal pardon ng hari ng Bahrain. Nangyari ito sa mismong araw ng Idul Fitr o pagtatapos ng Ramadan, kung kailan panahon ito ng pagmamalasakit sa kapwa at pagpapatawad. Agad na ipinaabot ng Pangulo ang pasasalamat sa hari ng Bahrain sa pagpardon kay Aguinaldo kasama ng 15 pang OFWs.
It was a demonstration of the importance given by His Majesty the King to the Philippines.
Usually kasi, pag death penalty, lalo na in the Middle East countries, bihira talaga yung pardon.
At noong June 7, nakabalik ng Pilipinas si Roderick at lubos ang pasasalamat sa lahat ng tumulong.
Lagi ko sinasabi sa itaas, sana mabigyan pa ako ng isa pa pagkakataon makasama ko po muli ang aking pamilya. Thanks God. Dinig niyo ang aking mga panalangin. Allah save me. Allah.
Masaya po ako dahil nakapagligtas tayo ng isang buhay ng kapwa Pilipino na naiyak po talaga ako.
Nang magnegatibo sa COVID test, dali-daling nag-empake si Roderick para makapiling ang pamilya.
Masasabi ko na ito yung pinakamatinding himala na nangyari sa buhay namin.
Pero dumating siya, sabi ko sa inyo, ilaban lang eh. Dadating at dadating siya.
Bagong buhay, bagong pag-asa.
Nangako si Roderick hindi niya sasayangin ang ikalawang buhay at sisikaping ipagpatuloy ang pagiging isang mabuting padre.
Isang Duterte. Kaya nakilala ang bansa dahil kay Pangulong Rodrigo Duterte dati. Hindi ko siya kinakampihan. Nakikita naman natin.